Ayan guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, binabati ko kayo ng magandang araw ngayon. Andito ako guys sa Dilawan. Nangunguha ako ng dilaw guys. Ayan. Sa hirap ng buhay, ano, kailangan natin talagang hanap buhay, magsumikap, ano, kahit tayo ay may edad na. Ang tao talaga pag sanay na maghanap buhay at kumita ng kahit kaunti, basta sa marangal laang na paraan, ay parang para ka bang magkakasakit pag wala kang ginagawa. Ano guys, ayan. Sabi nga sa akin ng iba, bakit daw ako nagtitinda pa ng sampaguita, ng dilaw at ang kahit na ano hanap buhay, samantalang ilan naman ang anak ko sa ibang bansa. Hirap din naman guys umasa sa mga anak, di ba? Kahit ang anak natin ay mababait, di ba? Kailangan din natin na kumilos o maghanap buhay at kaya pa naman. Yan, hindi pa naman masyadong katandaan, pero wala na sa kalendaryo guys. Ayan guys, yung mga pinapangakong dilaw, ayan oh, ayan yan guys, oh. Ayan, oh, ito guys, yan, yan. Ito yung mga dilaw na pinapanguha ko. Ayan. Ayan. Guys, sa mga kaibigan ko, sa mga makakapanood nito, maraming maraming salamat sa inyo guys. Sana suportahan nyo ang channel ko. At kung minsan hindi ako nakakapag support sa mga ibang kaibigan ko guys, dahil po sa unang-una po nagkasakit po ako. Tapos medyo nito pong mga nakaraang ito merong kaunting problema. Pero guys, ano, ayos naman, napaglampasan ko po yun, na anuhan ko po yun. Yan. Kasama po talaga yata sa buhay ng tao magkaroon ng problema. Basta ang mahalaga, kaya natin. Ayan, huwag tayong bibigay kung ano man yung problema yan. Hindi naman bibigay sa atin ni Lord yan kung hindi natin kaya, ano po. Ayan. At saka nga po pala guys, alam niyo ba? Ay, ano, ewan ko ba kung ano, kung dapat ko pa ba yun na makwento sa inyo. Kasi talagang, ano, yan, talagang medyo nasaktan ako sa nangyari sa akin, sa <clears throat> hindi naman sa aking sarili, kung hindi dun sa anak ko na Sinundan ng bunso. Gagraduate na po siya ng senior high. Senior high guys. Nalaman-laman ko guys na buntis na pala siya ng ikapitong buwan. Hindi ko agad napansin kasi palagi ako dun sa hanap buhay ko, dun sa pag-alaga ko ng baboy. Meron kasi ako guys, kubo. Meron akong kubo. Lagi akong nandun. Nandun yung aking dalawang anak. Kasi, bali tatlo pala kasi yung isa kong binata. Kaya hindi ko namamalayan, nahingi lang siya sa akin ng baon, nagpapaalam na papasok na, ganyan. Hindi ko napansin na medyo lumalaki yung tiyan. Ayun guys, kaya masyado akong nasaktan kasi ang akala ko talaga makakatapos na siya ng senior high. Sa ngayon nakaanak na siya guys, mag-iisang buwan na yung baby niya. Yan, nakwento ko lang po sa inyo guys. Yan. Kaya ngayon nasasabi ko na ang problema, mga problema dapat kayanin natin guys. Huwag tayong bibigay, huwag tayong, yung iba kasi talagang dinidibdib ng husay. Nangyari na sa akin yan guys, yung mga ganyan. Pero sabi ko nga, napag-isip-isip ko na hindi naman bibigay ni Lord yan kung hindi natin kakayanin. Ano guys? Yan. Kaya yung payo ko sa mga may mga pinagdadaanan diyan sa buhay, kapit lang, kapit lang kay Lord. Kapit lang sa mga alam mong tao na tunay na nagmamalasakit. Oh. Yan. Oh, yan guys, oh. Ito. Oh. Yan oh guys, oh. Yan. Sige guys, ako'y magpapaalam na sa inyo. Sana po kahit papaano po, suportahan niyo po sana ulit ang channel ko, mga kaibigan. Yan. Yan. Maraming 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 salamat po sa panonood po ng aking simpleng video na hayaan niyo po. Baka po sa susunod kong upload, baka po may ano na, may medyo maganda-ganda na po, ano. Pero ito, kaya ko lang naman po ito i-upload po para po yung mga iba po talaga na may pinagdadaanan po sa buhay. Kapit lang po. Kaya po natin yan, hindi po bibigay ni Lord kung din po natin kaya. Ano po. Sige po guys.
Maraming maraming salamat po. <laughs> Nagpapaalam po na. Bye-bye po. Thank you po. Bye. Sana po sa mga oras po ito at sa madarating pang oras sa maraming taon, lagi tayong ligtas at kayo rin po. Sana po wag dumanas ng anuman pong karamdaman at anuman pong mga mabibigat na problema. Yung mga konti-konti lang po na kaya po ano. Sige po guys. Bye-bye po. Maraming maraming salamat po sa panonood guys. Thank you. Bye.